Bakit mo naman ibinuking tyang Amy kung kahapon nailabas ng mga co-hosts ang napaka-sweet na ginagawa ni Papi kay Kimmy? Ngayon ay muling sundan. Ibang level na naman ng ayuda ang hatid nila. Ganitong love team ang masarap makita sa oras man ng trabaho nila. Kahit individual, naganap ito, palaging present para suportahan at alagaan. Walang kawala ng mga katrabaho, basta layag kung layag KimPau. Ito nga ang ilang komento o samot-saring komento. Kamusta naman ang mga haters dyan? Baka may masabi sila kung bakit ang dalas ni Paulo ngayon sa Showtime. Baka ipilit na naman nila yung dating kalapting ni Papi. E never naman nagustuhan, sadyang trabaho lang at kaibigan ng turing. Si Kim Chiu lang ang naiiba sa lahat. Bukod tanging minahal ng lubos. Ayon pa sa isang komento, sana makatagpo din ako ng ganyang love story. Yung tipong hihintayin ka ng isang dekada. Ultimate crush, hindi sumuko. Kahit napakalabong mangyari. Dahil alam niya naman na may karelasyon noon, dati si Kimmy. Ngunit si Lord ang nagbigay ng sign at tadhana para sa kanila. Hayaan na lang natin alagaan nila ang isa't isa. Mga bashers, huwag ninyong iship kay Janine Gutierrez. Dahil noon pa man, hindi naging sila, Papi. Sadyang trabaho lang ang focus noon ni Paulo. Balak makipagrelasyon. Sang-ayon ba kayo rito? Masasabi niyo sa panibagong update na naman.